Grabe, motor ko. Lubog na gar. Lubog na gar. Ala, ang taas na. Pucha yan. Yung outlet.
Tubig na. Nalkansya na.
Oy, cellphone, mahulog ha.
Pataas na yung
Gagi. Eto mga sopa, iakyat din?
Hindi na.
Di, dito na lang, no? Nangyari rito. Ha? Outlet? Hindi, okay lang yan. Patay naman yung switch niya.
Dito lang eh. Hindi pa patay.
Wala kayong outlet na ano?
Ayan lang.
Oo, oh, yun lang naman yun.
Pataas ang pataas.
Okay, Gar, yung motor natin. Utay, naabot na. Dapat pala dinala ko na yan dun. Oo. Ha? Tara, ha? Yung... Oo nga, dapat ko na dinala, no? Wala na, mataas na yan, no? Pucha, lubog na, Gar. Pucha, hanggang ano na, oh, tuhod. Ay, gagi yung kotse ko ron. Hindi ko sure, eh. Pucha dito. Tignan namin yung ate ko kung meron silang ano. Pinasok na rin dyan, te. Grabe. Oo, hanggang tuhod na. First time to. Umabot dito yung tubig. Wala, hindi babahain doon. Inaano ko yung motor ko eh. Ha? Garo. Hmm. Uy, uy, inaanod na yung ano.
Kaya luto sa alalo. Kaya daw sa may laman.
Wallet na may lamang pera. Grabe oh. Lubog.
Hindi na tayo makalabas.
Di na.
Ngayon bahala ko ng ulam.
Ah.
Ano? Hindi. Ubos na? Ba na sa, sa kalsada, kuya? Hindi naman.
Hindi na kaya rin ng motor, palabas.
Eh, kaya, ay, hindi na, hindi na. Dito, dito na.
Wala na, wala na tayo lalabasan.
Doon na tayo, doon na tayo.
Kuya, yung mga nakapark na kotse ron? Hindi naman.
Sa labas?
Kailangan lang mapanda rin.
Ah.
Pakita nyo na, ah, tingnan nyo na. Kasi, apaw na yung creek.
Putya. Gagi. Agusin na yung ano ah. Yung kotse ko. Kaya pa. Kaya pa, kaya pa. Buti naabutan ko. <laughs> Putya.
Pinalipat na nga yun siya eh. Ayun o, yung kay ma'am. Ay, tulong mo lang siya.
Buti naabutan ko pa. Ha?
Wala ka kanina? Na, wala ka kanina?
Wala.
Buti eh, nakauwi ka. Tinutulak pa naman namin yung mga nandito kanina.
Toro ko dun. Ano mga gar, putya. Lakas ng ulan dito. Baha na. Baha na, pumasok na kami rito. Yung motor ko, nakapatong na sa lamesa. Tayo, <laughs> nakatali pala to. Ay, puta. Ito yung sapa, oh. Grabe. Yung sa amin, oh. Ano, mga bata. Ito, kuya, oh.
Grabe oh. Hanggang liig na. Baka may batang pumunta ron.
Hindi, lahat ng bata pinano na pina...
Pinauwi na. Yung mga pisang pascualer oh. Hmm. Grabe, hanggang leeg na nung isa oh. Oh. Ito oh. Nagkaroon ng sapa sa gitna ng kalsada guys. Sa gitna kami ng kalsada. Grabe oh. Lakas oh. Grabe oh. Dito yung umapaw yung creek. May creek kasi kami rito sa loob, umapaw. Tapos, dumiretso rito sa kabilang ano, subdivision. <laughs> Sir! Malakas yung current. Hmm? Lakas yan oh. Kaya, kaya. Yeah, tulungan dito guys oh. Oh, puta oh. Ay, mga bata, naliligo oh. Lagpas tao na?
Creek yan dyan eh.
Oo nga. Ay, ito, ito.
Delikado yan eh. Oo. Oh, kailan din yan dito.
Pucha, pa mama, mahulog to oh.
Puta, pag pumasok sila dyan oh.
Oo, higupin no.
Pre, tatamaan kayo ng mga kahoy oh. Tusukan ka ng kahoy dyan.
Ay, kuryente na yan ah. Naputol.
Ha?
Kuryente.
Oo.
Gagi, baka pumasok sa ano. Tubig. Ayan oh. Ayan siya. Mga taga dito yan sa Barak.
Ha?
Mga taga Barak yan. Yung mga, ano, kapitbahay namin sa Barak. Yung malulupit. Oh. <laughs> Ligo. Yung resort na hindi, ay yung ano, outing na hindi natuloy, biglaang natuloy.
Pag-outing to eh. <laughs>
<laughs> Hmm, oh, stranded na sila lahat doon guys. Eh. Di kakayanin ng motor to, ang lakas.
Ito ang tunay na utik.
<laughs> Lakas oh. Kawawa yung subdivision dito. Uy, baka tangayin ka. Dito. Payat mo pa naman. Tatangayin ka dyan. Santa Lucia ka na kukunin dyan. <laughs> Pagkatangay ka dyan. <laughs> Kawawa yung subdivision dyan. Magaganda pa naman yung bahay dyan. Dito kami sa Pascualer. Doon kami sa kabilang gate eh.